Miss na miss ko nang kumain ng ganito. Parang hindi ko na sure kung paano siya linisan. Pero ang pagkakatanda ko is binababad siya ng medyo matagal. Tapos nung binabad ko siya ng ganyan, nung nilubog ko siya, may mga lumutang. So tinanggal ko na lang siya. I was thinking it's a bad sign. <laughs> Baka bulok na siya, kaya tinanggal ko na lang. Ang sobrang dumi niya kanina, buti luminaw na yung tubig. Nag-prepare ako ng panggata. Pinapigaan ko na siya. Ito yung unang piga. Second piga. Mas maganda kung fresh and natural. Meron tayong kalabasa at meron din tayong sitaw. Ay wait, may isa pa nga. Ayan yung tatlong pirasong hipon. Nangingitim na talaga siya, I know. Tanggalin ko na lang yung ulo niya. Ah, naalala ko din pala. Parang yung dulo niyan, parang tinatanggal din yan dati. Sa pagkakaalala ko sa probinsya, tinatanggal namin to. Or, ayan, ganyan. Para matanggal yung dulo niya. Siguro pagka ano, pagka sinipsip mo ng ganyan, para mas mabilis siyang lumabas. Baka yan yung purpose. Ah. Nung bata kasi ako, sobrang sarap na ng mga ganitong ulam. Pero yung mga kinukuhanan namin ng ganito dati, sa ilog talaga, makikita mo malinis. Kasi nakita ko dito kanina, sobrang, sobrang dami niyang dumi. As in, ang dumi-dumi talaga. Tapos pag aamuyin mo, malansa. Ewan ko kung ebs na yun ng ano, kalabaw. <laughs> So, parang hindi siya galing ilog. Mga bi, bigla akong nakaramdam ng kilig nung nakita ko naglabasan yung mga yan. <laughs> Yung kakaibang kilig ba? Ito na yung mga gagamitin nating pampabango. This is important. Pantanggal ng mabantot na jamoys. Feeling ko dumumi na sila. May mga naglutangan na ganyan.
Bye-bye, little buddy.
Nagbababay.
Bye-bye, little buddy.
<laughs> Bye-bye, little buddy.
Can I help?
Mm. I can't reach it.
Ikaw na lang.
Oo nga, ako na lang. Lagay na lang din natin yung hipon.
Huh?
Okay na yan.
Yeah?
Go, yeah. Lagyan natin ng konting magic. In fairness naman sa amoy niya, ang sarap. Bago natin takpan, ilagay na natin yung gata. Halika na.
Ano yan?
You wanna join?
No?
No? I'll just do it.
No.
Ay nako, may batang nakikialam.
Yeah.
<laughs>
Ah! Bye-bye, buddy. See you next time.
Okay, lakasan natin yung apoy. Ilagay na rin natin yung pangalawang piga. Sayang naman.
Is it milk from the cow? Oh.
From the coconut.
What? Ayoko ng coconut.
Dagdagan natin ng asin.
Ako, ako, ako.
Okay. Takpan na natin.
Mix.
Okay, mix mo.
Hello guys, my name is Mackenzie Batas. So si Juliet, Juliet.
Stop it! <laughs> Stop it!
Do not edit it.
<laughs> Do not edit daw, mga mi.
Para matutuwa din sila guys.
Matutuwa sila, guys.
Okay lang matawa yung video ko. Jia Kusinera.
Kusinera. Oh, Gia.
Tia.
Okay, it's done. Ilagay mo na po ito. Takpan na muna natin. Takpan muna natin. Oops. It's dripping.
Ito takpan na natin guys. Bye-bye buddy. See you next time. <laughs> Yung kamay ko guys.
Sige, baba.
Ito paano gagawin to?
Baba. Mamaya pa yan, pang final.
So ano gagawa to? Mamaya daw eh.
Pang final natin yan.
Final!
Wow, ang bango. Ang bango niya talaga. Ay, ay, gumagalaw talaga. <laughs> Okay, durugin natin to para mas masarap. Durugin natin yung pumpkin, yung kalabasa. Okay, ilagay na natin yung sitaw. Ayan na siya, ang final. Luto na. Ang bango. For sure, ang sarap. Tikman natin. Mmm! Ang sarap! Ang sarap talaga. Winner.